Agad to kasi ilalagay ko to ng ilaw dito.
Good evening, guys. So, kadadating ko lang galing ng school and tignan nyo naman kung ano yung ginagawa ko everyday.
O diba? Napakaliwanag na. At lupit. Yeah. Oo, mayroong creeper.
Pagkagaling ng school, talagang magpe-prepare ako ng ulam namin, ng food namin.
Naka-trap siya. Yeah. Oh, lumaban dito. Nakita tayo dun ah.
Kasama ko yung aking bulinggit.
Nakita tayo dun ah. Uy, ayos ah.
So, Monday, Wednesday, and Friday hanggang six P M ako.
Meron akong nakita iron. Oo, wala pala tayong tatlong makita tatlo. Kailangan natin gumawa ng ganun.
Thursday and Tuesday and Thursday hanggang eleven thirty, from eleven thirty hanggang one lang ako, guys.
Ano ito dito? Hindi pala marunong. Ayan, meron tayong kanya, kanya.
So, ito naman ang aking mga gawain.
O diba?
So, more on vegetables kami ngayon, guys.
Napakatapos natin tong tower na to. Naka-stone age na tayo.
So, ito ang aking ginagawa.
Ang galing. Tapos, meron pa bang creeper dito?
Uulamin namin ngayon. Lalagyan ko lang siya ng konting karne ng baboy.
Kasi natatakot ako.
Tapos, soup.
Baka kasi pumunta ako sa ilalim, eh masabugan tayo.
Magiging soup namin to. So, ito ay patola.
Oh, parang wala naman.
Ah, patola.
Ipalo na natin to para makapag-upgrade na tayo ng pickaxe.
No! Upo. This is upo, guys.
Napakadami palang iron nito.
So, alam niyo na, kailangan nating i-balance yung mga kinakain natin ngayon, guys.
Ang sarap-sarap nito. Dami talaga natin to para mapatay natin tong Ender Dragon.
Kahit na kumakain tayo ng mga hindi natural food.
Oo, nandito yung aking mga storage ah.
So, yung mga natural food na tinatawag natin is yun yung mga as in talagang kinukuha natin direct sa farm.
Napakadaming storage dito. Napakadaming storage. Uy, mayroong coal.
And yung mga hindi naman natural foods, yun yung mga processed foods like, alam nyo na guys, yung mahilig tayong kinakain sa labas, sa mga restos, yung mga ganun.
Maganda to ah. Kailangan din natin to pero oo, napanggutom tayo dito ng gold ah. Nakatakot na ako. Oo, sige lang.